Noong dekada walumpu, sa isang baryo sa Cebu, may batang laging naglalaro sa labas tuwing dapit hapon. Madalas ay nakikita siyang nag-iisa, pero sabi ng mga kapitbahay, para bang may kasama siyang kausap at tinatawanan. Pinagsabihan na siya ng kanyang nanay na huwag nang magpagabi, pero matigas ang ulo ng bata. Isang gabi ng Semana Santa, bigla siyang nawala. Naghanap ang buong baryo gamit ang gasera, pero hindi nila siya makita. Habang naghahanap, may isang matanda ang nagsabi na narinig daw niya ang tahol na parang aso pero kakaiba, dahil galing daw sa malapit na bakawan. May kasabay na amoy na parang nabubulok na karne. Kinabukasan, natagpuan ang bata, mahina, maputla, at hindi na makapagsalita. Sa kanyang leeg, may maliliit na marka na parang kagat. Ang sabi ng albularyo, iyon daw ay gawa ng sigbin, isang halimaw na inaalaga ng mga mangkukulam. Sinasabi rin na ang dugo ng bata ang kailangan ng nilalang para mapanatili ang lakas ng kanyang amo. Mula noon, pinagbawal ng mga magulang sa baryo ang paglalaro sa labas kapag malapit nang lumubog ang araw. At tuwing may naririnig na aso na tumatahol sa kakaibang paraan, agad silang nagsasara ng bintana at pintuan, dahil baka hindi yon aso, baka sigbin.